This place? Yeah.
Manghunting kami na liblib na lugar. Dark area. May mga ghost dito, ghost. Walang katao-tao, marimar. Pinuntahan namin dito eh. Walang katao-tao. Grabe ang liblib na lugar. Walang bahay, wala man lang puno, walang ilaw. Grabe guys, wala man lang, ang makikita mo dito pader. Walang kailaw-ilaw, may poste, wala namang ilaw, liblib. Liblib na lugar. Oh. O, tingnan mo yung mga building, ano ba yan? Bahay, building, subdivision. Hindi mo alam kung saan to eh. Yung area na to may ilaw na, yung ilaw ng sasakyan pala. Saan na to? 3 minutes. Ayan, may ilaw. Grabe, ang dilim. Bilang lang yung bahay na may ilaw. Kung may emergency, wala. Patay ang mga tao kaagad. Tingnan nyo, oh, ang dilim. Walang kailaw-ilaw. Walang bahay. Paano? Oh, may bahay pero may pader. Hindi mo alam kung bahay ba yan o ano. Paano dito kung may mga emergency? Diretso kamatay yung mga tao. Tingnan nyo, oh.
May mga ilaw na dito. Yung kanina walang ilaw. Mashallah. Yung nagala ka ba na ganito na yung pupuntahan mo, 10 oras na ng gabi. Alas 10 na kaya ng gabi, ganito ang nakikita mo. Gala pa more. Grabe ang dilim guys, oh. Nandito ako sa disyerto. O, diba? Sumama ako sa gala-gala. O, diba? Oh. Walang bahay, walang building, walang puno, oh. Ang dilim. Hindi pa rough road, wala pang bahay, wala pang ilaw. Ilaw lang ng sasakyan ang makikita mo. Gala pa more. Oh, walang bahay. Makikita mo lang yung mga konting ano lang, ilaw.
أنا في الخم.
Labas na pala ito ng Jeddah yung pinuntahan namin na kalsada. Kung pupunta kami ng Yemen eh, ito na yung daanan namin papunta. Labas na pala ito. Gala talaga si Agnes. Tingnan nyo yung mga bahay doon guys, oh. Ang layo, no? Kita nyo yan, bahay yan. Ang layo na namin, no? Pupunta na kami sa Yemen eh. Travel na kami doon. Charot lang.
Nandito tayo sa factory area number 3. Nakagala, ang layo-layo nito. Tingnan nyo. Puro factory yan. Lahat ng nakikita nyo, factory. Oh, water. Tubig yun eh. Yung nakikita nyo kanina guys, tubig ng factory yun. Lahat ng nakikita nyo dito, factory area. Nakagala. Si Inday. Lahat yan guys sa factory yan. Nakikita nyo mga factory yan.
Очень.
Nalilito na rin ako. All this area factory, right? Yes. Naku. Bakanting lote. Gusto mo magtrabaho dyan sa bakanting lote? Halika na. Charot lang.
Ito yung pinuntahan namin, guys. Ano to eh, outside na to ng Jeddah. Pero Jeddah pa rin siya. Outside nga lang. Malayo-layo na kami sa Jeddah. Factory area ito eh. Di ba? Walang halos tao. Disyerto talaga. Maganda pumunta dito magabi. Kaya lang nakakatakot. Mumu. Naghijab ako kasi nandito kami sa puro area. Factory ito ng mga, ewan ko, mix-mix na mga factory. Naghijab ako. Kasi puro mga lalaki ang nasa labas. Gumala ako ng anong oras? Alas 10 ng gabi. Yung pinuntahan natin kanina guys na nakikita nyo, factory yun doon, area. Factory area yun. First time ko makakita ng ganun kalaki, kalawak na factory area. Diba ang ganda? Wala nga lang ilaw, walang kabahay-bahay. So yun lang guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Andito grocery, ayan oh. Ayan, bumili ang kasama ko. Dilim na, mauwi na kami. Ayan. Ganito ang Jeddah pag madilim, pag gabi na ha, alas 10 ng gabi yan, ayan. Ayan, diba?